Si Maria Clara ay isang pangunahing tauhan sa Noli Me Tangere ni Jose Rizal. Siya ay anak ni Kapitan Tiago at kilala sa kanyang kagandahan, kahinhinan at pagiging madasalin. Isang huwaran ng dalagang Pilipina noong panahon ng pananakop ng Espanya. Lumaki siya sa kumbento at inilarawan bilang mahinhin at masunurin. Ngunit siya rin ay sumasalamin sa pang-aapi sa kababaihang Pilipina at ang pagkawala ng inosensya sa ilalim ng kolonyal na pamamahala. Ang kanyang pagmamahal kay Crisostomo Ibarra ay isang mahalagang bahagi ng nobela. Ngunit ang kanyang kapalaran ay naging trahedya nang siya ay pilitin sa kumbento dahil sa panlilinlang ng mga prayle. Si Maria Clara ay sagisag ng kabutihan, ngunit ipinapakita rin ng kanyang kwento ang pagsasamantala sa mga Pilipina noong panahong iyon.
Ako'y nararahuyo, ngunit kapag